Hello, mga ka-alright! <laughs> Maayo nga udto sa inyong tanan. Di aday mi karon sa Tacloban, no. Kauban ako ang ako mga pinalangga nga escort. Si natanaw medisina ko, no.
Oh, tarawan tag ko no.
Shout out sa imong pangan si Mr. Escort. <laughs> Shout out na kuno ni alright. Shout out ni Aldrin, dira. Si Aldrin kasuroy gyud sa iyang tito ba, si tito niya si kuan Art MacArthur. Mao ni si Aldrin.
Mga nananaw ha.
Oh. Mao ni siya.
Kabalik na gid sa yutang natawhan.
Ayaw, alright. Kini day mo din ni si Maglasang day, no. Kini si Escort Ranger Maglasang the third mo man now. Pakitang no, pakitang now. Oh.
Kabugoy kayo.
<laughs> Dada mi karon, no, sa kuan Tacloban. Sakop na ba ni sa Palo? Oh, Palo Leyte. Oh, di ana di makita ginato diri, mga ka-alright ba, sila si I Shall Return. Oh, mani. Di mi karon sa Palo Leyte. Oh, shout out sa ako mga followers diri, no, sa Palo, Tacloban. Oh, nakasuroy gyud taon ng mga lagan ba. Nga di may makaagi nga rin nga diri man ang agianan pauli padong Ormoc. So, sabi niyo, mga ka-alright, ang among service karon, mga ka-alright, ang tangke de gira sa Dacia, ang armored car ba? Naraw. Mga dagkong taom din ang mga ako mga amigo si MacArthur. Oh. Mo ni din ang pinakanindot, mga ka-alright ba, kay hangin, tapos kung mapansin ninyo, mga ka-alright, mga murag nangamatay ang mga dahon, no, tungod na sa bagyo. So siguro nasabdan ng mga tubig dagat. Siyempre alam mo yun na parat ang dagat, patay gyud ang mga dahon, mga ka-alright, pero sibol gyapon na. Oh, dara tay mahunag na ha. <laughs> Ah, Aldrin, shout out, taga Ormoc na.
Out.
Okay sa ito mga followers na ako nga re, nya mo nga re sila. Kamo na basa dito kay murag daghan-daghan to basahon, no. No, maglasang, no.
Oh. All right.
Alright, unsa man? Human na mo pa picture kay human na sa kog vlog. Oh?
Ha?
Na busog kayo, mao pagpaniud to ba?
Ano ba? Kamulay basa diha ako ni picture niya.
<laughs>
Ay, sabi na yoy.
Na mga ka-alright, oh. Mga proclamation ba? Taas kayong basahon nun. Kamo na basa kay maabtan tanig siyam-siyam. Hi ma'am, welcome to my vlog. Hello sir. Welcome to my vlog. <laughs> Ay, tara mo service, mga ka-alright. Oh, yung murag puspuro ba? Alright, maura to, mga kahigalaan ug mga ka-alright. Hanggang sa muli, ah. Agihagit man ako nagsinumbaga, di man mo naog.
<laughs> Ang ino sa manaog diha kay bagay ta, di man. Oh, mao to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagtangkilik sa aking YouTube channel ug sa akong Facebook. Bahalag pobre basta gwapo ug sa YouTube channel Camilo Motovlog.
Pre, basta gwapo.
Alright! <laughs> Hanggang sa muli nating pagkikita, abangan ninyo ang sunod kong kabanata. <laughs> God bless! Mabuhay kayong lahat hanggat gusto nyo. Bye-bye!